Dito mga idol, pero nakabakod na doon sa may unahan. Ibig sabihin, hindi na to sakop nila. Kung may bakod na doon sa may dulo na yun. At iba na yung mag-umaari nito. Laki ng puno mga idol, oh. Grabe mga puno na yun, lalaki. Hmm? Yan naman po yung uh, Southern Police District. Yan. Yan naman po. Bali police naman po yan dyan. Gubat pa mga idol. Yan o, gubat pa daw dito. May isang sasakyan dito na uh, abando na. Oh. Sayang lupa. Walang tanim. Walang tanim ng uh, ma-harvest. Puro lang kahoy. Damo. Ah, kalagitnaan na ako mga idol. Doon magaling doon sa gate three. At hanggang doon sa may inuwian ko. Siguro kalagitnaan na yung mga idol. Ang lawak ng lupa oh. Hmm? Grabe ang lawak ng lupa mga idol. Mayroon ka lang kalaki kalawak ng lupa na yan ha. Ayos na. Marami nagja-jogging dito mga idol. Ayan. Nagja-jogging yan, civilian, yung iba naman po mga Marines at Navy. Ang luwang mga idol oh. Masdan nyo mga idol, ang luwang ng lupa. Ang sarap taniman ng ano to. Ganda taniman ng mga kamuti to. Kamuti, talong, mais. Kamuting kahoy, uy, may mga ibon. Hmm. Talod, talod tawag na namin. Talod.
Ah, hanggang dito may mga idol, bakod na yan dyan, oh. Kasi may kalsada na po papasok doon, papunta ron. Pero parang yung kabila, kanila pa rin. Ito yung may-ari nito. Ayan, kalahati na mga idol. Ang buko.